Or minsan kumukontra rin?
Madaming instances na sang-ayon ako kay Camille. May mga instances din na hindi ako sang-ayon sa kanya. But what I like about the show is parang ino-honor namin yung pagiging tao, pagiging human. Kung titignan ninyo bawat character, lahat sila hindi flawless. Lahat sila merong, katulad ninyo, katulad ko, katulad nating lahat, tao lang sila. Nagkakamali, merong nagmamahal ng sobra-sobra, may nagmamahal <laughs> naman ng to the point na obsession na, yung katulad nung kay Denise. Pero at the end of the day, tama ba yun or mali ba yun? Hindi natin masasabi kasi nagmamahal lang siya, di ba? Yun yung gusto ko sa theme nung show and dun sa story namin. And lahat siguro ng, I will never get tired of saying this, lahat ng mga eksena na napapanood ninyo and yung mga hugot lines, whenever they praise us, kami mga artista, I give it back to the writers, to the creative team, kasi sila talaga yung utak ng show, sila yung puso ng show. And if it weren't for them, hindi naman namin masasabi ng tama yun. So, ayun, maski ako nafa-fascinate ako sa script namin and sa twists namin. And ayun, siguro kaya siguro inspired din ako na mag...
Parang naisip nila yung ganito ka komplikadong storya. Ang galing nila, Ate Rose.
At saka ano, kawawa sila, kinukulong sila, <laughs> nilalock in sila. So, ayun po.
Thank you.
I'm